Bakit napalitan na daw yung mga evaporator? Front and rear, dalawa kasi ang evaporator niya. Bago na rin daw yung compressor. Bago yung mga expansion valve. Kumbaga mga ka-vloggers, halos na bago na, na flashing, na vacuum na maganda, bago refrigerant din. Pero bakit nung kinakargahan na siya, ang malamig lang daw yung likod? Yung harapan, maligamgam. Bakit daw po kaya? Mga ka-vloggers, welcome po sa aking channel. Sana'y magustuhan po ninyo ang video na ito. Paki-like, share, and subscribe na lang po mga ka-vloggers. Eto na naman po ang aking pinakabagong vlog, vlog, vlog! Hello, hello mga ka-vloggers! Welcome po sa aking channel, ang Ferdiesvlog. Mga ka-vloggers, gaya nga nung panimula na sinabi ko, ito po kasi ay isang comment ng isa nating ka-vlogger na parang aircon technician din siya. So meron siyang ginagawa na isang sasakyan na napalitan na nga niya daw yung mga evaporator. Napalitan na niya yung compressor, yung mga expansion valve. Kumbaga, ginawa na niya yung normal na proseso. Pero bakit ang malamig daw yung likuran lang? Pero yung harapan, maligamgam. Kumbaga, halos walang lamig. So, mga ka-vloggers, gusto ko lang po i-share sa inyo to. Dahil mahalaga po to. Nangyayari lagi ito at palagi talagang nangyayari. So, ganito. Simulan natin mga ka-vloggers. So, ito. Iurong ko lang ng konti rito at basahin po ninyo yung comment ni ka-vlogger natin ha. Hindi ko na sasabihin yung kanyang pangalan, no? So, ito po. Nag-comment siya dito sa hilaw lang palagi ang lamig. Bakit kaya? No? Ayan po. Okay, basa nyo mga ka-vloggers ha. Ito po. Good evening po, sir. Mahaba-haba po kasi itong video na to mga ka-vloggers ha. Tutukan po ninyo, maganda to. At pasensya na kayo sa baka naririnig ninyo yung mga kuliglig. Eh, malapit siguro magtagulan. <laughs> Ito po, simulan natin ulit. Good evening po, sir. Napanood ko po ang inyong vlog tungkol sa car aircon. At nakita ko po na marami kayong followers. Uy, salamat po sa inyo at salamat po sa napakarami nating subscribers dito sa YouTube, no? Na 21,000 mahigit na po tayo. Salamat po ng maraming marami sa inyo, no?
Marami kayong followers. At isa rin po akong car aircon technician. Ayun, car aircon technician nga daw si sir. At hindi ko pa masyado kabisado ang ibang modelo ng sasakyan. Ask ko lang po, meron po akong ginawang car aircon. Pajero po ang unit. Ayan, Pajero. So, ibig sabihin, dual aircon po ito ha. Ngayon, nagpalit po ako ng evaporator, front and rear. Nagpalit na rin po ako ng dalawang expansion valve. Bago expansion valve. Tapos, nagpalit rin po ako ng compressor. Halos na bago na po lahat ha. Compressor, dalawang evaporator, expansion valve, siyempre, filter dryer, filter na sigurado nila. Condenser lang po, hindi ko napalitan kasi po parang okay pa naman. Tama naman po ang pag-vacuum at pag-leak test. At nagpalit din po pala ako ng filter dryer. Yun, nagpalit nga pala. O, sige. At nung nileak test ko po, wala namang leak. Wala siyang leak. Galing. Okay na lahat. At nung kakargahan ko na ang system, pinasingaw ko po muna ang hangin. O, binlid niya. Okay lahat. Kumbaga, binacuum, binlid bago ipasok ang refrigerant sa linya. Tapos, nagkarga na po ako ng, lipat natin sa isa. Tapos, nagkarga na po ako ng refrigerant. Ang reading ko po ng low side, 50. At yung high side, umabot po ng 250. Maganda naman siguro to, lalo pag inapakan, siguro naka-idle lang to. Malamig naman po ang tubo ng suction papuntang rear evaporator. Oh, maganda raw ha. Pakibasa niyo pong maigi, andyan. Kaso nga lang po, ang karugtong niya na tubo ng suction, ayan po ha, papuntang front evaporator. So malamig yung likod, ha, malamig daw. Yung daw papuntang front evaporator ay maligamgam lang po. Hindi katulad ng papunta sa linya ng rear ay malamig po. At ang buga ng hangin sa loob ay hilaw po siya. Yan ha. Malamig lang daw yung sa likod, yung harapan hindi masyadong malamig ang tubo at hilaw daw yung lamig, mga ka-vloggers ha. So, ano po kaya ang problema, sir? Ayan, humingi ng tulong yung ka-vlogger natin. Sana matulungan niyo po ako. Maraming salamat. Tapos may karugtong pa po ito. At dagdag ko lang po, malakas naman yung auxiliary fan. DIY. Yan, mga ka-vloggers. So, kung intindihin ninyo, Malamig yung kanyang likod, walang lamig sa harapan. Samantalang bago ang compressor, bago expansion valve, bago ang dryer, bago ang mga evaporator. So, hindi pwedeng sabihin na may bara yung evaporator o nagkaroon ng mga corrosion dahil bago nga siya. So, ano nga daw ang sira? Kaya humihingi ng tulong ang ating ka-vlogger. So, ito mga ka-vloggers, sinagot ko naman po yon, kahit papano makakatulong tayo sa ating ka-vlogger, no? Ito. Kadalasan, mas una pang lumalamig ang harap kesa sa likod. Ayan, sabi ko sa kanya, no? Dahil siya ang unang nadadatnan ng refrigerant. Ha? Isa sa dalawang expansion valve po ay sira. Di ba? Bagong palit nga po yung dalawang expansion valve, pero isa sa dalawang yun ay sira. Kung bakit nagkaganon. Na malamig ang likod, yung harapan hindi malamig, no? So, ito po. Pero mas madalas, kapag ganyan, ha, pakinggan niyo po ito sinabi ko sa ka-vlogger natin, ha, open ang valve sa likod. Kumbaga, open na open, yung harapan maganda, doon tumatago sa likod ang lamig, no? Walang control, kaya kinukuha niyang lahat ang refrigerant. So, yun po, ha, open. Kung bakit ganun, parehong bago, pero bakit ang malamig yung likod? Bakit yung harapan walang lamig? Pero bakit sinabi ko naman dito na open yung likod, kumbaga siya yung sira, yung nasa likod, kaya hindi lumalamig yung harapan. Nakakapagtaka mga ka-vloggers, di ba? Kung alin yung naka-open, siya pa yung malamig. Ayan ha, mamaya ipapaliwanag ko po sa inyo ha. Ngayon, madali lang po sana sa amin yan kasi nga may calibrator, gaya nga po sinasabi ko lagi, malaking bagay yung calibrator machine namin, no? Kaya lang, eh, siyempre dahil ako lang gumagawa nun, hindi ko naman masabi na makakalibrate ninyo. Ngayon, may calibrator ako ng expansion valve. Makikita agad ang sira. Dahil pag dumaan po doon sa machine, alam na kagad namin sa dalawa kung alin ang sira, no? Hirap po kasi sa ganyan, mag-aalatsamba na lang kayo kung kailan tutugma ang ipapalit. Totoo po yun. Tsambahan, karga, waste of freon, waste of refrigerant, waste ng oras, di ba? Ngayon, magtsachamba-chamba na lang kung alin ang tutugma. Kasi nga wala nga pong machine. Pero expansion valve po yan. Yun po ay sinabi ko. So, paliliwanag ko po sa inyo mga ka-vloggers. Bakit kung alin yung lumalamig, siya pa yung sira. Nakakapagtaka, di ba? Ganito po mga ka-vloggers.
Ang nangyayari sa ganon, dahil open nga, maganda ang pasok sa kanya dahil dito sa kabilang side na nakakalibrate, sakal. Hindi sa pupuntahan ng refrigerant, dito na siya sa maluwag. Kahit na nasa likod yun. Open yun eh. So, ang mangyayari, hindi lalamig ngayon itong normal dahil sakal nga siya. Dapat sana, yung likuran na yun, nakakalibrate din para sakal din. Ngayon, pareho na lang mag-i-split yung refrigerant sa kanila. Parehong lalamig. So, ang nangyari, dahil open to, doon na lang lahat pumupunta. Nababypass na tong isang papunta sa harapan, doon na sa likod lahat. So, siya lang ang lalamig. Hindi na magkakaroon ng lamig tong harapan. Yun po ang nangyayari madalas mga ka-vloggers. Kung alin pa yung sira na expansion valve, siya pa yung lalamig. <laughs> Nakakapagtaka, di ba? Pero totoo po yun nangyayari dahil nababawasan naman talaga yung tunay na pressure niya dahil pumupunta pa rin sa harapan, kaya nga maligamgam daw. Pero more dito sa sirang expansion valve na open. Kaya ang nangyayari ngayon, kailangan mong kalasin yung dalawa pa rin. Kahit sabihin mong ang duda ko talaga likuran, pero kailangan talaga doon sa amin, i-calibrate pareho, doon namin makikita kung alin talaga yung sira. Pero katulad po sa mga ka-vlogger nga natin sa inyo, dahil wala po kayong pang-calibrate, medyo mahirap mga ka-vloggers, no? So, ang gagawin nyo na lang siguro, subukan palitan ninyo yung dalawa. Yun ang mangyayari. Hanggang sa matsambahan kung saan tutugma, gaya nga ng sinabi ko po doon. Kasi kung sa amin, walang tsamba-tsamba yon. Diretsong huli namin kung alin yung sira. Kasi kahit hipan po ninyo expansion valve, mga ka-vloggers, hindi ninyo malalaman kung alin yung sira. Parehong may lalabas din na pressure dun eh. Nalalaman na lang yun pag kinakalibrate talaga. Pero wala tayong magagawa mga ka-vloggers dahil lighter type ang expansion valve ng mga yan. Subukan na lang ninyong palitan at baka madali rin po ninyo. Wala tayong magagawa. Yun lang ang mapapayo ko. Expansion valve po yun. Kasi hindi ko naman masabi i-calibrate ninyo dahil wala nga po kayo pang-calibrate, no? So, darating ang panahon mga ka-vloggers, siya nga pala, may ilalabas na akong number ko sa number ko ng cellphone para lahat ng mga may katanungan sa akin, mga gusto akong makausap, may mga problemang ganyan, humihingi ng payo, ano, makakausap po ninyo ako kasi kadalasan minsan malalayo kayo. Meron pa nga nagme-message sa akin, taga Bisaya, may taga Boracay, may taga Mindanao pa nga, may mga taga bandang taas, Ilocos, o ano, ang dami ninyo mga ka-vlogger, salamat po sa inyo. Pero hindi ko naman kasi kaagad-kagad lahat kayo masasagot sa ano. Pero gagawa nga ako ng paraan na kakaroon tayo ng hotline mga ka-vloggers. Maglalabas ako ng isang number Na kontakin nyo na lang po ako doon. At sasagutin ko po at gagawin ko yung makakaya ko para makausap ko po kayong lahat, no? Basta abangan po ninyo mga ka-vloggers, malapit na malapit na po yon. Pinapangako ko po sa inyo at matutugunan ko rin at makakatulong ako sa abot na makakaya natin para kahit papano matulungan ko kayo sa mga problema na mahirap gawin. Sa abot na makakaya ko, hindi ko masinasabing magaling ako, pero baka makatulong po ako sa inyo kahit papano. Basta abangan nyo po yung number, lalabas ko na po yung mga ka-vloggers. So ano pa po ba sasabihin ko mga ka-vloggers? Sana ay meron na naman po ako naitulong sa inyo ngayon kahit papano. Eto na naman po ang pinakabagong edition ng aking vlog, vlog, vlog. Paalam mga ka-vloggers. Paalam po.